I mean, si Harry para ka na niyang kapatid, di ba? Kasi ikaw tsaka si Ma'am Lynette, tinuring siyang pamilya. So, para ka na rin niyang kapatid.
Sa bagay, hindi na rin naman iba sa amin si Harry.
Yeah. Let's go.
Sige, Doc. Thank you, Doc.
Ha?
Bitiwan mo ako! Bitiwan mo ako!
Dito ka!
Let go of me!
Ano?
Bitiwan mo ako!
Basta kayo! Hawak ko ng mama nyo! Ano? Lalabas kayo?
Bitiwan mo ako!
Labas! Papasabuhin ko ulo ng mama nyo! Ano? Magbibilang ako. Kapag hindi kayo lumabas, papasabuhin ko ng ulo ng mama nyo! Ano? Magsisimula na ako magbilang, ha? Isa! Dalawa! Dalawa't kalahati!
Sandali! Bitawan mo, Mama. Bitawan mo, Mama. Huwag mo siya sasaktan.
Yan! Ikaw pala ang mapagmahal na anak.
Nandito na rin ako. I'm here to save my mom.
Galing mo talaga, Moira, no? Lumabas lang ang kapatid mo at lumabas ka na rin. Ayaw mo talaga magpatalo. Very Moira. Ano? Gusto mong pakawalan ko nanay mo? Ha? Sige, luhod! Luhod! Yeah. Masunurin ka lang pala eh, no?
Carlos, luluhod din ako to save my mother.
Sinabi ko bang lumuhod ka? Tayo! Hindi yan ang gusto mo ipagawa sa'yo. Ang gusto ko, aminin mo sa harapan ko na ikaw si Moira Rutacchio. Ano, Moira?
Carlos!
Ano? Aminin mo! Naghihintay ako!